Huwag mong titigan. Tikman mo.
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar.
Hindi ka nakikita eh. Andiyan sila, yung ano.
Ano? Oo. Mga
Guys, mamimigay kami ng pagkain sa mga jeepney driver. Dito kami ngayon sa Mericli, sa may harap. Tibagan Gods, yan. Nililinis muna ni Brother MJ. Sinaayos na rin nila Stoltan yung ano, nila Stanley, yung mga pagkain. So meron pa doon sa loob, marami pa doon. So yung mga dadaan dito mamaya sa Blumentritt, lahat ng dadaan dito, bibigyan natin.
Ako na last tol. Tol. Yung sa ano, nabutan mo lang.
Kumain yung kayong
Si
Oo.
Shanghai yan. Ano Brother Stan yung pagkain natin ngayon dyan?
Ano? Lumpiang asin.
<laughs> Lumpiang asin.
<laughs>
<laughs> Lumpiang asin. Kakaiba to ha.
Puro asin yung binili ni Tyson kahapon.
<laughs>
Kaya puta ngayon eh.
Ang dami, dalawang plastic.
Dalawa-dalawa plastic. Eh, si Brad, oh. Yan ah. Papakain tayo sa mga jeepney driver, tricycle driver, at lahat ng mga driver.
Ay, live.
Hindi.
Ang TV driver. Malupit yung pagkakagawa ni Tyson eh. 2 kilong baboy na giniling eh. 2 kilo rin yung asin eh. <laughs>
Oo nga, 2 kilo nga yun.
Ooh, ma.